Yo, what's up mga lods? Panibagong araw, panibagong adventures na naman ulit tayo. At kasama natin si GFT FPB at Maretesdrone sa isa na namang adventures at year-end ride. Pa-time! At nandito tayo ngayon sa Sohoton View. I-share ko sa inyo at papakita ko sa inyo kung ano kaganda yung Sohoton View. Sit back, relax at mag-enjoy at share ko sa inyo yung mga footage na nakuha ko. At after sa Sohoton View, diretso na kami sa biaobinalbagan, Negros Occidental. Yung napakagandang view doon, yung highest peak ng mountain doon. Sobrang smooth, sobrang ganda. Nakita ko lang yung sa Facebook at sa social media. Sobrang suwabe ng lugar, kaya puntahan na namin.
Ande, oh, mo na yung
Oo.
Ay.
Ade, Karabalan na, lapos mo na yung Mailan.
Mamaylan, ang balik tayo Mamaylan, dad ba? Eh.
Dahil mo sa may agisan, kung crossing Binalbagan.
Ay, okay. Dito kami sa ano, sa crossing Aguisan gro. Te, thank you, kid. Kita ila tata.
Salamat sa tropa at tinuruan na tayo kung saan yung tamang daan, no? Muntik na kaming maligaw. Talagang naligaw na nga eh. Kaya diretso na kami doon at papunta na kami. So dito galing Binalbagan, diretso Algisan, diretso na dito sa Biao, at dito yun sa overflow, medyo dito lang yung ano, yung rough road na daan at dire-diretso na to hanggang dun sa taas. So kita-kits lang doon mga lods. At yun dito banda, hindi ko na alam kung anong sitio to, anong lugar to, pero dito nakastuck yung tubig at medyo may pagkalalim-lalim din, no. So medyo dandahan na tayo kasi matalsik dito sa likod, no. At kung nagustuhan niyo yung content ko, at huwag kalimutang mag-subscribe, no, at mag-like para updated sa mga
Taps. Dito sa piyak nami ito.
Dito to sa taas, dito sa taas.
Ato taas sobra.
Dito to sa babaw, sa pinakataas. Dito to sa pinakataas.
Ah, nami dito.
yon at touchdown biaobinalbagan, Negros Occidental. So andito na tayo. So stop over at kuha tayo ng mga footage at i-share ko sa inyo. I hope na mag-enjoy kayo. At kung nagustuhan niyo yung mga content ko, no, huwag kalimutang mag-like, subscribe at pindutin yung notification bell button para laging updated sa mga bagong uploads.
Bungo.
At ito na, i-share ko na yung experience ko dito. I hope na mag-enjoy kayo.
And what's up mga lods? So andito tayo ngayon sa Biao, Binalbagan, Negros Occidental.
Taya dignidad ba? Taya dignidad.
With JAP FPV and Marites Drone. So check natin yung lugar at papakita ko sa inyo ang perspective ng lugar. Suabe, sobrang suabe, no? Biao, Binalbagan. Abe, taas ng lugar. Nakakalula.
Yon, grabe, sobrang suabe, sobrang smooth ng view. Ang ganda. Andito tayo sa pinakatuktok ng bundok na to, no. Binuldozer to at ginawang kalsada. So kitang-kita mo yung view ng Binalbagan, no? Halos buong Binalbagan yung makikita mo dito.
Tara, punta natin Hilltop.
Hilltop. Kuha ng footage tapos balik sa baba. Sabi.
So, sobrang suabe, sobrang smooth ng adventure ngayon. Year-end ride kasama yung tropa. Sobrang nag-enjoy at first time dito na sobrang ganda. Huwag kalimutan mag-like, subscribe, at pindutin yung notification bell button para lagi kayong updated sa mga bagong uploads. Sobrang ganda, sobrang suabe talaga. Highly recommended. Parang Batanes yung vibe dito sa Biao. Okay na okay mag-chill, mag-relax, at mag-sightseeing, no? Kung may time kayo, check nyo personal at talagang mapapawaw kayo na talagang nakaka-breathtaking yung view at vibe dito, no? At ang lamig pa ng lugar. Paano ba yan? Hanggang sa susunod na pagkikita. Paalam! Hanggang sa muli mga lods. Ciao!